Wow! Ang cute ng pusa! Oh! Isa siyang nerd na pusa! Mukha siyang matalino!
Ang cute mo naman. Mag-isa ka lang ba rito?
Sasama kita. Ang lambot mo. Oh, mukhang hindi masaya ang pusa tungkol dyan. Chloe, siguradong hindi niya gusto ang ganong klaseng paghaplos. Ako, napakamasama ng panahon. Kailangan mo nang umuwi. Nasa bahay na tayo, kuting. Hindi na problema ang ulan. Halika rito. Hahaplusin kita. Iya ba ay dumi? Oh, nadumihan ka? Ano ang problema?
Pauwi na tayo.
Kailangang labhan.
Ara, magpapaligo tayo, kuting. Ayaw ng mga pusa ng tubig.
Grr, nakalimutan mo ba?
Pero ang dumi-dumi mo? Aba! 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 Huwag kang mag-alala, kuting! Narito ang mainit na paliguan para sa'yo. Ang balahibo mo ay magiging sobrang lambot pagkatapos ng aking paggamot. Gamit tayo ng kaunting bula. Mas mabuti na iyan. Kat, kailangan mo pang maging mas pasensyosa. Siguradong hindi gagawa ng mali si Chloe. Inaalagaan ka niya. Kaunti na lang.
Magaling! Nagawa mo!
Dito, ang bango na ngayon. At ang lambot ng balahibo mo. Perfecto! Sige, kailangan kong linisin ang iyong mga tainga.
Kapayapa.
Umupo ka! Grabe! Tiyak na madumi ang mga tainga mo. Nakakadiri yan. Kailangan kitang suklayin ngayon. Aalisin natin ang sobrang balahibo para hindi ka maglaglag.
Ang ganda nito!
At marami ang lana. Buti na lang nailabas na ito. Upars na sa bikes daw. Chloe, may ideya ka ba kung ano ang gagawin dito? Pahintuin mo ako. Oo, may ideya ako. Magaling akong maghabe. Gumawa tayo ng kahit ano. Huwag nating sayangin ito.
Tingnan mo ito!
Hindi na-appreciate ng pusa ang mga ginawa mo, Chloe. Kailangan natin siyang aliwin. May naisip ako. Pwede tayong umupo dito at hahaplusin kita. Oh, ang talas ng mga kuko mo! Naku, kuting, kailangan mo talagang magpa-manicure.
Gawin natin ito. Ayokong makalmot mo ang kahit sino. Mas mabuti ito. Oh, sandali! Mayroon akong espesyal na pambugbog! Ayaw mo ba ito? Tingnan natin. Sa tingin ko, mas magaling ang mga daliri mo magkamot. So, ano pa ang gagawin natin? Panahon na para magpahinga ang pusa. Mayroon akong espesyal na sofa para sa'yo. Napakalambot nito. Mabuting pusa.
Hmm.
Ano pa ang dapat kong idagdag sa bahay?
Tama yan!
Eiling Halatire two D Spang Biber Pusa.
Para hasain ang kanyang...
Makakakalmot siya sa kanyang mga kuko, pati isang mangkok na may fountain ng tubig.
Wow!
Perfecto! Ang pusa ko ay pwedeng pumunta kahit saan.
Paano mo? Nagustuhan mo ba ito, kaibigan?
Wow! Chloe, ang galing mo! At ang pusa ay natutuwa sa lahat ng ginawa mo. Ang husay mo talaga! Siyempre, nagutom ang pusa. At ngayon, oras na para sa kaunting libangan.
Napakaganda nito!
Wow, ang galing!
Ang saya ko na nagustuhan mo ang lahat!
Oh, napansin ng pusa ang robot na vacuum cleaner.
Salamat sa inyong lahat!
Gustong-gusto niya ito.
Ay, wow!
Ang vacuum cleaner ay nakahanap ng sarili nitong driver. Nakakatawa yon. Kukunan kita ng mga litrato. Ang mga litratong ito ay makakakuha ng maraming likes. Nakakatawa. May ideya ako. Makakagawa ako ng maraming bagong damit para sa'yo. Simulan na natin. Magkakaroon ng sariling personal na aparador ang pusa ko.
Halos tapos na.
Oh, ang cute ng pajama mo! Hindi ka na pusa ngayon, isa kang tigre! Takbo!
Back!
Si Chloe ay may tunay na tigre sa bahay. Subukan natin ang isa pang kasuotan. Magiging palakaka. Medyo. Baka mas okay itong V-costume. Nakakatawa ka sa suot na may bigote. Pero pwede pa itong mapabuti. Subukan natin itong astig na kasuotan. Grabe, astig ka bata.
Pwede ba?
Maraming salamat. Sige, mag-selfie tayo.
Well, sobrang swerte ng pusa namin ngayon. Diba sangayon ka dyan? Kuting, tingnan mo ito. Meron tayong isang libong likes. Star ka na sa internet.
I-print muna kung sino ang pumunta sa...
Sammy, tingnan natin. Sino yon? Mga fans mo to, bata. Pusa yan. Astig.
Umalis ka.
Gusto kong... Wow. Chloe, hindi namin alam na nakatira ka kasama ang isang sikat na tao.
Tig! Sikat na ngayon ang pusa mo. Ayos lang naman, siguro. Mga kaibigan, mas gusto niyo ba ang pusa o aso? Iwan ng komento sa ibaba, i-like ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits ulit! Paalam!